Yo, what's up mga kaRaider? Welcome back again sa aking channel. So, for today's video mga kaRaider, this is a special day natin kasi ngayong araw ay kukunin na natin ang unang sahod natin dito sa may YouTube channel natin mga kaRaider. So, syempre gusto ko i-share sa inyo to mga kaRaider yung pagkakataon na to dahil alam ko sa sarili ko na isa kayo sa mga dahilan kung bakit natupad natin ang pangarap natin na makakuha or makuha natin ang unang sahod natin dito sa may YouTube channel natin mga kaRaider. Isa ito sa pinakaunang pangarap ng mga small YouTube creator natin mga kaRaider. Kaya ayun, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumuporta sa channel natin mga kaRaider. So blessed. Hindi naman siya gaanong kalakihan yung unang sahod natin mga kaRaider dahil kumbaga ito yung pinakamaliit na sahod sa isang YouTube channel, no, or sa isang small YouTube cre- content creator. So thankful pa din naman mga kaRaider dahil ayun nga, ito na, nag, ito na ang simula, kumbaga ito na yung simula ng isang journey natin dito sa may YouTube channel natin. So sana magtuloy-tuloy ito mga kaRaider, sana Lord God. <laughs> So tara, samahan nyo ako mga kaRaider at kunin natin ang unang sahod natin dito sa may YouTube channel natin. So let's go! Tara, let's! Actually mga kaRaider, nung December twenty-one pa siya dumating sa ating A T M, no? Wala lang akong time na kunin kasi nga sobrang busy, lalo na nagpasko, di ba? Ngayon ko pa lang siya makukuha. Ngayon pa lang tayo nagkaroon ng time. Kaya yon, habang may time pa tayo, kunin na natin. <laughs> So ayun na nga mga kaRaider, sobrang excited lang ako kasi ayun nga, ito ang unang sahod natin ngayon sa YouTube channel natin, oh. So isa na tayong legit na YouTuber dito sa may YouTube. <laughs> Diba? Kumikita na ang ating channel. So maraming maraming salamat ulit sa mga sumusuporta sa channel natin, oh. So walang sawang sumuporta kahit sobrang ayun na, hindi ko na siya napopokus yung channel ko, pero nandyan pa rin kayo. So maraming maraming salamat sa inyo mga kaRaider. Nakaka-inspire lang siya kasi dati-rati pinapangarap ko lang maging YouTuber. Iniisip ko paano kaya kapag paano kaya yung sumasahod sa YouTube. <laughs> Minsan mapapaisip ka rin magkano ba yung mga kitaan sa YouTube, diba? <laughs> Pero ngayon, tignan mo naman, nandito na tayo. Kukunin na natin ang unang sahod natin dito sa may YouTube. So dito pa lang, masasabi mo na talaga na may imposible. So ayun, nandito na tayo sa may A T M natin. Sana walang pila. Ha? Wala?
Oh no!
Wala pa daw. So walang laman ng unang video natin <laughs> na pinuntahan. <laughs> Minalas agad ah, mukhang ayaw ibigay ah. Try natin sa may seven eleven. Ayoko dito sa may palengke, maraming tao.
Alright mga ka-rider, nakuha na natin. Alright. Yung Alright mga ka-rider, nakuha na natin ang <laughs> ating sinahod sa YouTube channel natin. Oh my goodness. So ayun mga ka-rider, sa mga nangarap din na maging isang YouTube creator, no, or gumawa ng sarili niyang channel, tiyagaan lang mga ka-rider. Then enjoy nyo lang yung mga ginagawa nyo. Huwag nyong i-pressure, no? Huwag kayong magmadali na makilala kayo agad, ganyan, ganito, ganyan. So, isa sa mga tips mga ka-rider, dahil hindi pa nga tayo kilala o kaya wala tayong kapit, no, or kilalang matataas na YouTube vlogger. So, upload lang tayo ng upload ng video natin. So, enjoy lang natin habang nag-upload tayo, nagbabiyahe tayo. Enjoy lang natin ang mga nangyayari sa araw-araw natin. Siyempre darating din tayo dun sa pinaka pinapangarap natin na katulad nga nito, sumahod tayo sa YouTube channel natin, yung unang sahod natin, di ba? So tiyagaan lang mga ka-rider, huwag tayong susuko sa lahat ng mga pagsubok, sa lahat ng mga darating na pagsubok sa buhay natin. Siyempre i-grab lang natin yan. Then huwag natin susukuan hanggang sa makamit natin ang ating mga pinapangarap. Alright, daming tao dito. <laughs> Naku po, nagpepelitan na. So ayun lang mga ka-rider, sana nag-enjoy kayo sa content natin ngayon. Then yun lang, tuloy lang tayo sa mga pangarap natin. Sana nag-enjoy kayo mga ka-rider at sana may mga natutunan din kayo ngayong araw na to mga ka-rider. Nandito na tayo sa bahay natin. So maraming maraming salamat na naman sa mga nag-ubos ng kanilang mga oras para matapos ang vlog natin for today. And syempre, muli nagpapaalam si Raider M T V. Ride safe and peace out. Peace out.